Bale, ito na nga guys, ang sumunod na araw ay nagpabili na rin sila ng mga buhangin na gagamitin sa pagpapalitada. Kung di nyo natatanong guys, sobrang nakaka-stress ang pagpapagawa talaga ng bahay, lalo na't wala ka namang ganong kalaking budget. Bale, ayan nga guys, nakapagpalitada na sila ng dalawang pader. Natuwa rin naman ako guys at mukhang pulido naman ang pagkakagawa nila. Bale kaya nga pala guys, hanggang ganyan yung pagpapalitada nila sa taas, ay dahil papatambakan ko pa nga iyan. At gusto ko nga ay medyo mataas ang tambak para na rin makaiwas pagka umuulan ng malakas ay hindi masyadong babahin ang ating loob ng bahay. At ayaw naman natin yun guys, di ba mangyari? Maganda na rin yung medyo mataas ang tambak para na rin pag umuulan ay hindi agad-agad babahain at papasukin ang tulo ng tubig sa loob ng bahay.
After next day.
Bali, sumunod na araw nga guys ay napalitadahan na rin nila itong hallway. Nakakatuwa naman guys na pagmasdan at dahil sa tingin ko ay maayos naman itong pagpapalitada nila. Nakaka-excite at nakaka-stress sa pakiramdam guys. Na-excited ka dahil nga sa nakikita mo na unti-unti itong nagagawa itong pinapangarap mong bahay. Dahil sa tagal na panahon, ni minsan hindi ko naranasan na magkaroon ng sariling bahay. Pangalawa, nakaka-stress dahil hindi mo alam kung saan aabutin ang budget mo. Dahil ang mamahal na talaga ng mga materyales guys. Bali yan na nga guys, napalitadahan na rin itong loob ng isang kwarto. Sa tingin pinagmamasdan ko lang itong bahay ay marami pang dapat ayusin at gawin. Pero okay lang, pasasaan ba't matatapos din ito? Pasasaan ba't makakatira din kami dito?
After next next day.
Bale, ito naman guys ang sinunod nilang palitadahan, itong salas. Kinabukasan nga pala guys ay umulan, kaya tuloy nasira itong pader na nilagyan nila ng palitada. Buti na lang at konti lang din ang nabasa. Bale, tumagas daw guys ang tubig dyan sa pader. Kaya importante rin guys na pag magpapagawa kayo ng bahay, ay tiyakin nyo na hindi tag-ulan. Abala rin kasi guys kung mag-uulan tapos hihinto ang gawa. Lalo na pag naghahalo na ganyan. At importante rin guys, yung masisipag ang mga manggagawa. At ayan nga guys, binaklas na rin nila yung pader dyan na nakaharang na gagawin sanang teres. Tinatanggal ko nga yun guys dahil gusto ko medyo maluwang ang aking teres. Para naman maayos pagka may mga gamit na. Mas maganda kasing tingnan pagka medyo maluwang, maaliwalas tingnan. Kaya yan guys, inumpisahan na rin nila ang isang pang kwarto. So paano ba yan guys, hanggang dito na lang po muna ulit.